Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Nandito po tayo ngayon sa likod ng aming bahay at gusto ko i-share sa inyo ito ang aking mga ubas. Ito, marami na pong bunga. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito po yung gusto ko i-share sa inyo ngayon, yung mga bunga ng aking ubas. At ito po ay pinrune ko noong January 23 after nang pumunta po dito sila Mama Donna, si Rolly Sills, si Sis Weng, si Mama E, si Ate Jo at si Plant Tatay Barry. Sila po yung nakatikim ng ubas na to. Yan yung mga ubas na ipakikita ko sa inyo ngayon. At natikman naman po nila ito. Ito po ay, ang ID po nito ay Brazilian Hybrid. Itong mahaba po yung tangkay. Ito po ay kulay green lang pero napakatamis po ng lasa. Meron din po ako dito na Catawba variety. Yun po yung ginagawang alak. At yun po ay kulay violet. At maasim po yun, pero pwede din po namang patamisin yung Catawba variety. Kaya po isa pang gusto ko i-share sa inyo ito ngayon kasi po napakarami pong binunga ngayon kumpara po sa mga nakaraan nila na pamumunga. Tingnan nyo ang hahaba ng mga tangkay. Meron din naman po na maiikli kagaya ng mga Catawba variety. Pero ito pong Brazilian hybrid, ganito kahaba, pero meron din na maikli kagaya nito. Maikli lang pero siksik yung pinaka berries nila. Ayan po, dito naman tayo sa Catawba variety ng ubas. Eto, tingnan nyo, ganito yung pinakatangkay nila. Yung hindi mahaba. Ayan o. Tapos, eto pa. Ayan. Tapos, ito, tsaka ito. Lima po yung nandito. Pero, lahat po ng yung bilang ng bunga ng ubas dito, yung pinakatangkay, 11. Yung sa ano pa lang yon, yung Catawba variety po. 11 na tangkay yung bunga. Tapos po, dito po sa Brazilian hybrid, nasa 7 o 8 tangkay yung binunga. Pero mahaba po, makikita nyo naman, no, ang hahaba ng tangkay. Ngayon po, pakikita ko po sa inyo isa-isa yung bunga ng dalawang variety ng ubas. Ito nga po yung side na to, ito yung variety ng Catawba at ito po yung Brazilian hybrid.
Yan, ito, una pong nagbigay ng bunga, itong Catawba variety. Yan, kaya medyo malalaki na po yung bunga. Ito po ay pinrune ko nga po nung January 23. At nagbigay siya ng bulaklak after 15 days. Kaya po itong mga bunga na yan, bale itong ubas po na to ay mula sa pagkabulaklak hanggang sa ngayon, nasa 30 plus po na araw pa lang. Pero malalaki na. Unlike po nung mga nakakaraan na pagbubunga nila, napakatagal lumaki. Ayan o. Maikli lang po yung pinakatangkay ng Catawba variety. Ito po ay 11 piraso. Yung iba po, sa isang tangkay, isang piraso lang. Pero ito, tingnan nyo oh. Yan, ito. Catawba din to. Halos tumabi na dito sa Brazilian hybrid. Yan, puro Catawba pa lang po yung pinakikita ko sa inyo. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, tatlo lang sa isang tangkay yung nabuong bulaklak. Pero maraming bulaklak yan noon. Ito lang yung nabuo, tatlo. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo na isa lang sa isang tangkay. Pero tingnan nyo, ang laki. Mas malaki siya kaysa doon sa mga naunang nagkaroon ng bulaklak kasi nga iisa siya. Tapos ito yung pinakahuli niya. Tatlo lang yung nabuo na bunga. Dito naman po tayo sa mga bunga ng Brazilian hybrid na variety ng ubas na nandito sa aming bakuran. Unang-una po ito, pakikita ko sa inyo, medyo maliit pa to kasi huli to na nagbigay ng bulaklak. Pero ang haba po ng tangkay, oh. Hahaba pa yan hanggang lumalaki. Tapos ito, ayan. Tapos meron din naman na maikli at iilan ang bunga. Yan. Tapos ito, maikli rin pero siksik. Napakadami na bunga. Siksik lang nga. Yung iba po, ang ginagawa dyan, tinatanggalan ng maliliit na berries para mas lumaki yung mas malalaki na bunga. Tinatanggal nila yung mga nakasiksik na maliliit dyan sa singit-singit. Tapos ito, yung isa sa pinakamahaba. Ayan o. At saka ito. Tapos, ito. Ayan. Late na rin to nang nagbigay ng bulaklak. At saka, meron pa. Ito yung pinakahuli na nagbigay ng bulaklak. Kaya ganyan kaliliit. Tapos, ito pa.
Ang hahaba ng tangkay, di ba? Ito yung matatamis talaga na bunga ng ubas dito. Ayan. Ganyan po kahahaba yung bunga ng ubas na yung variety po ay Brazilian hybrid. Kulay green lang po to. Ulitin ko, kulay green lang. Meron pa po ako doon sa harapan, ipakikita ko po sa inyo. Nandito naman po tayo sa harapan ng aming bahay kubo. Ito po yung tatlong variety ng ubas. Ito po yung mga table grapes na tinatawag. Ito pong side na to, ito po yung Baikonur variety. Yung gitna, yan po yung Crimson Seedless. At yung huli po, yan po yung Shakhtar. Kaya lang, itong Baikonur variety, hindi ko po napamunga sa ngayon. Pero nung nakaraan po na pinrune ko yan, ay namunga po mga tatlong tangkay. Tapos po, itong Crimson Seedless, nahihirapan po ako na palaguin, palakihin, talagang mahirap. Tingnan nyo, magkakasabay ko lang tinanim yan, itong Baikonur at saka itong Shakhtar. Ito, tingnan nyo oh. Ganyan lang siya. Yan, nagpanibago na naman siya ng mga suwi. Sana mapalago ko na at nang magkaroon na po ng malalaking mga sanga para mapamunga na rin itong Crimson Seedless. Ito nga pong Baikonur variety, mga 2 linggo pa, ipuprune ko na uli. Pero bago ko po ipinrune yan, talagang inaalagaan ko ng fertilizer para maging malusog at para kapag pinrune ko uli, magbigay na po sila ng bunga. Tapos, ito naman pong si Shakhtar, unang pamumunga po niya dito sa akin mula nung inalagaan ko. Ngayon, meron pong dalawang tangkay na binigay itong si Shakhtar. Ito po yung isa, oh. Ayan, medyo mahaba din yung kanyang tangkay, kaya lang sa mga unang pamumunga po talaga ng ubas na napapansin ko mula nung nag-alaga ako, talagang hindi magaganda at maikli lang yung binibigay nila na bunga o yung mga tangkay, maikli lang. Pero nagpapasalamat na ako kasi nga napamunga ko at talagang masasabi ko na kaya ko magpabunga ng mga table grapes. Ito pa po yung isa. Ayan. Tatlo to eh. Kaya lang, sa tendrils po, nagkaroon ng bunga na matay. Sa ganito oh, tendrils. Ito yung tendrils. Ito po yung kumakapit sa mga balag. Dito nagbigay ng bulaklak. Bumuka naman yung bulaklak. Umambon minsan dito. Yun. Nalagas lahat.
At dito naman tayo pupunta sa garden set. Meron pang dalawang ubas dito na may bunga. Dito naman po tayo sa may garden set, dito sa katabi ng grotto at sa harapan ng ibunan ni Sir Bernie. Dalawa rin pong variety itong aking ubas dito. Ginawa ko pong pinakabubong yung balag dito sa aking garden set. Ayan, no. Para mas magandang tumambay dito, lalo na kapag may mga bunga yung ubas. Dalawang variety din po yung nandito. Yan, sa timba. Sa mga timba lang po nakatanim yan. Ito pong nasa timba na tong kulay green. Yan po yung Catawba variety. At yung nasa blue, yan po yung Brazilian hybrid. Ngayon po, ito, dadalawang tangkay yung binigay din ng sa Catawba variety dito kasi pinutol ko dito, masyadong nasaktan, masyadong wala akong tinira ng mga matatanda na sanga. Kaya ito, dalawang tangkay lang yung binigay niya at ilan lang po yung pinakabunga. Ayan o, yan lang, dalawang yan. Kasi dati may nakita ko dito nakaangat. Hindi ko malaman kung namatay yung pinaka... Tatlo pala. Tatlo. Ito pa po yung isa. Ayan. Kaya lang, ilan-ilan lang yung bunga. Pero, ito pong Brazilian hybrid. Tingnan nyo. Ayan o, ang haba. Ang gaganda ng bunga. Meron din dito parang nasa 7 piraso. Ayan. Dito sa side na to, 4. Ayan pa. Ayan, bale, 4 na tangkay yan. Dapat 5. Yung side na yon nagkaroon dito sa tendrils, namatay din. Tapos ito, ayan, ito maikli lang to. Hindi lahat mahahaba po yung tangkay ng bunga ng Brazilian hybrid. Tapos ito pa, ito yung huling bulaklak na lumabas. Ayan, mahaba din. Tapos ito, yan, ito yung pinakamahaba at siksik yung bunga. Yan, bali 7 tangkay yung merong bunga dito.
Bago ko po tapusin itong aking video ay gusto ko lang pong i-share sa inyo itong pang-anim na variety ng ubas na itatanim ko dito sa aming bakuran. Ito po ay mga sanga lang na hiningi ko sa friend ng sister ko, si Ma'am Christine Generalao. Ayan o, ito po ay yung variety po nito ay Red Cardinal. Bali, ito po yung pang-anim na variety na itatanim ko na ubas. Ayan o, sana mabuhay ko kasi kung titingnan nyo, marami ng mga dahon yan. Pero hindi pa yan sure 100% na mabubuhay. Kasi po, wala pang mga tendrils. Yung tendrils po, yung kumakapit sa balag. Ayan o, sure na po kapag meron ng mga tendrils yan. Tapos, ito, yung tatlo na to, tsaka ito, yan. May mga ugat na, kaya sure na buhay na yan. Ito po ay Catawba variety. Yan po yung nakuha ko lang nung nag-prune ako noong January 23. Nakabuhay na rin po ako ng tatlo. Pero itong Red Cardinal, meron ako nabuhay na 9 na piraso. Lahat ng tinusok ko po dito sa mga plastic cups, buhay po lahat. Pero meron pa nga akong cuttings na hindi ko na siguro mga kalahating di pa pa. Hindi ko na itanim. Hindi ko lang alam kung po pwede pa. Kasi nga naubusan na ako ng plastic cups na pagtataniman. At i-update ko po kayo dito kapag itatanim ko na. Sa drum ko po ito tatanim, doon din sa likod ng aming bahay. Ito po, nandito na tayo sa may grotto dito sa garden set. Umupo na ako, napagod na ako. Masakit kasi yung tuhod ko. Ayan po, tingnan nyo, kung uupo ako dito at talagang tatambay, ayan lang sa taas yung mga bunga, diba? Nakakatuwa. Tapos magkakape ka, tapos pagmamasdan mo yung mga bunga ng ubas. Ayan po, hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana po ay nagustuhan nyo yung na-share ko sa inyo ngayon. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Keep safe everyone. God bless.